Ano ang kaya mong gawin para makasurvive at makapaghigante para sa nanay mo? Sisimula ito sa isang batang si Furiosa na kinuha ng mga masasamang tao at dito siya ililigtas ng nanay niya. Sa maang palad, nahuli yung nanay niya at binawian ng buhay ng taong kukuha kay Furiosa at magdadala sa kanya sa disyerto. Sa paglipas ng panahon, dito siya ikukulong nito at dito siya mapupunta sa isang lugar na puno ng masasamang taong babago sa buhay niya. Sa bagong lugar na to, dito siya magsisimulang magpalakas at hahanap ng tamang panahon para makauwi sa kanila. Dito nga siya matututong mabuhay ng mag-isa at matututong makipaglaban para makapaghigante sa isang taong sumira sa buong buhay niya at kumuha sa nanay niya. Title ng movie, Furiosa: A Mad Max Saga. Sobrang excited ako mapanood tong Furiosa kasi kakapanood ko lang ng Mad Max Fury Road itong nakaraan na sobrang ganda, but sadly, sobrang kabaliktaran din yung naramdaman ko dito. Talon-talon yung story, ang dami nilang tinatry, and ang daming fade to blacks na isang mortal <laughs> sin sa pag-edit. Meron mang redeeming qualities yung film, siguro yung performance ni Chris Hemsworth yon. Ganda naman yung character niya, pero ang pangit lang ng connection ng overall arc niya with the whole story. Naalala ko nga sa role niya dito si Jason Momoa from Fast and Furious, and kahit na mababaw lang yung story nito, nagustuhan ko pa rin kasi alam nila kung ano yung kwento na gusto nilang ikwento and hindi lang sila pasok ng pasok ng kung ano-ano parang dito sa Furiosa. Honest, medyo ini-expect ko na rin naman to and nangyari yung kinakatakot ko nung napanood ko yung trailer pa lang. Naging downfall ng film na to ay yung CGI and visual effects nilang sobrang lackluster compared mo doon sa 2015 na Mad Max. Their over-reliance on CGI and green screen and yung paglayo nila sa practical approach, ayun yung naging downfall ng film for me. Yung mga itsura nila doon sa may 2015 na Mad Max ha, dito, sobrang linis ng mga mukha nila na unrealistic in some way compared ulit doon sa may 2015 na Mad Max na realistic enough yung itsura nila sa lugar and kung ano yung ginagawa nila. Di ko din alam kung bakit pero halos lahat ng scenes ni Chris Hemsworth ay poorly edited and halatang-halatang green screen. I mean, look at that lighting na halatang-halatang fake and parang there's a need na ipakita palagi yung mukha ni Chris Hemsworth, alam mo yon? Para mo yan doon sa may Mad Max 2015 na kahit si Tom Hardy yung bida dito, hindi si Tom Hardy yung binibida doon sa may scene kung hindi yung scene mismo. Also felt marvelized in terms of their poorly timed comedic moments or lines and also yung CGI nila na very disappointing talaga kumpara mo sa may dati. Talaga sa inabangan ko dito yung mga car chase action sequences nila na sobrang nagustuhan ko from the 2015 film and dito sobrang nainis lang ako. <laughs> Looks sad and uninspired, it was poorly choreographed and filmed. In terms of Furiosa, I do get na gusto nila makwento yung buong story niya, but I do think that some parts are unnecessary and since halos magigets mo naman agad yung iba within the first few sequences pa lang. Siguro it didn't work as a film kasi it felt very raw and rushed na mas okay siguro kung ginawa na lang nila tong series. Hindi rin nakatulong sa akin yung meron silang chapter-chapter na for me unnecessary din and nakasira lang siya ng momentum ng mga flow ng sequences. Most scenes are poorly built up for me na parang Kailangan natin ng conflict. So ipasok natin to. Sirain natin yan. Punta tayo dito. Na bad writing for me yung ganon. Immortan Joe is here then, para sobrang whack niya na parang he might as well not be here. <laughs> Na pinadaanan na lang nila yung childhood, then focus more on Furiosa as an adult, baka mas nag-work pa yung story. Ang laki na nga ng timeline na gusto nilang makwento, and mukha lang siyang patalon-talon na parang ano pang point ng mga <laughs> scenes na to kung hindi mo siya ikukwento ng buo? Sana mas naipakita yung relationship niya with Immortan Joe, bakit siya naging magaling na driver, and sana mas naipakita pa ng maayos yung conflict nila ni Chris Hemsworth dito. Isa parang palitaw-litaw lang siya na in the end, kahit na nanalo siya, it doesn't feel na nanalo siya kasi hindi maganda yung journey niya towards that na parang naging dragging na lang. At some point, nagkaroon din siya ng partner dito that felt very forced and poorly written na you just don't care about him pagdating na sa ending. <laughs> Opinion ko lang naman to, so see it for yourself na lang. I just think that it tried too hard na masyado silang maraming tinayong floors doon sa may building na to na mahihina naman yung mga binild nilang pundasyon. So, yun lang. Again, ang title, Furiosa: A Mad Max Saga, and ang torta rating ko ay 4 out of 10.